The Filipinos are confronted with a choice between the devil and the deep blue sea. Niyayanig, lumulubog, nag-aapoy ang buong bayan, hindi dahil sa mga lindol, bagyo o sunog, kundi dahil sa higit na lumalalim na krisis na sumisira at nagpapabagsak sa ating bayan. Our nation is in deep crisis. We must realize that we are facing a political, economic, and moral collapse. At kung patuloy tayong mananahimik, kung magbubulag-bulagan, kung magbibingi-bingihan, at magiging manhid sa kalagayan ng bayan, ang barko ng ating bayan ay siguradong lulubog at malulunod sa hirap at pasakit ang mga mamamayan. Niyayanig tayo ng kabi-kabilang istorya ng korupsyon. Hindi milyon, hindi bilyon, kundi bilyon-bilyon, umaabot pa ng trilyon. Inaakusahan, kasabwat ang mga pinakamatataas na pinuno ng ating bansa, Pangulo, pangalawang Pangulo, mga senador, tayong mga kinatawan, mga gabinete at marami pang iba. Hindi lang DPWH, kundi halos lahat ng ahensya ng gobyerno, mula nasyonal hanggang lokal, hanggang barangay, pati na sangguniang kabataan. Gawain ng matatanda, natututunan, ginagaya ng mga kabataan, akala nila normal na lang ang katiwalian sa pamahalaan. A degradation of governance, degradation of the values of our people. Nung lumulubog na rin tayo sa utang, halos 17 trilyon na ang national debt as of April 2025. Nung panahon ni FVR, iniwan niya kay GMA ang 2.7 trillion na utang. Si GMA, 5.1 trillion ang iniwan niya kay Pangulong PNoy. Si PNoy, 5.9 trillion ang iniwan niya kay Pangulong Duterte. Kay Pangulong Duterte, dumoble ang utang, 12.79 trillion ang iniwan kay Pangulong BBM. At ngayon, sa 3 taon pa lang ni Presidente Bongbong, 16.79 trillion na ang ating utang. Malamang, higitan pa ang utang na iniwan ng nakaraang administrasyon. Ang masakit, karamihan ng utang ay sa korupsyon lang ang kinapupuntahan. From fiscal discipline under President Aquino that resulted in the first ever investment grade ratings from Fitch, Standards and Poor, and Moody's Investment, that Duterte and Marcos administration turned it into a fiscal disaster. The foreign investment inflows that reached $7.08 billion during the Aquino administration were wiped out by the two succeeding administrations. As of 2025, the net outflow in foreign investment total $7 billion. Umalis na po ang mga foreign investor. Ang palitan ng piso sa dolyar, halos umabot na ng 60 piso. Bagsak din po ang index level ng stock market to an all-time low. Ngayon po, 5,500 base points.
Pati ang mga inaasahang interes na ipon ng mga senior citizen, binuwisan ng 20%. Nangangamba ang mga bangkero na magpapalipat-lipat na lang ng depository banks ang mga senior citizens na umaasa sa interes ng kanilang savings para mabuhay. Pati ang dollar deposit from 15 naging 20%, maaring ilabas na ng bansa mga depositors ang kanilang dolyar. Rather than rational public policy, the government opted for propaganda, lowering material prices in government construction and scrapping flood control projects. Bagsak ang construction industry, bagsak ang government spending, bagsak ang negosyo, maraming mawawalan ng trabaho. Just last week, the PSA announced that the GDP slowed down to 4%, way below the target of 5.2%. Ang Aquino administration, naresolba ang 66,000 classrooms backlogs sa pamamagitan ng pagtatayo ng 180,000 classrooms. Sa ilalim ng Duterte at ng sumunod na Marcos administration, bumalik tayo, 165,000 classrooms na naman ang kakulangan. Inubos ang salapi ng bayan, napunta sa flood control, rock netting, ayuda, at iba pa. We are indeed in crisis. Just recently, a published report stated that it would take us 70 years to surpass the economy of Singapore and 2 years to surpass and be at par with Vietnam, provided that they would stand still. Kung hindi sila kikilos, 2 taon pa natin aabutan ang Vietnam. Habang nangyayari ito, lalong lumalalim ang pagkakawatak-watak ng ating mga pinuno. Naglalagablab ang apoy ng hidwaang pampolitika. President BBM and VP